Alice Guo guilty sa kasong trafficking. Ang kabuang detalye ng balitang yan ihahatid sa atin ni Alegria Galimba.
Nahatulang guilty ng Pasig Regional Trial Court Branch 167 si dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo sa kasong qualified trafficking dahil sa umano'y illegal POGO operations noon sa kanyang nasasakupan. Bukod kay Guo, guilty rin sina Rachelle Malonzo Carreon, Jaimielyn Cruz at Walter Wong Rong dahil sa pag-organize ng trafficking sa loob ng Baofu compound. Guilty naman sa kasong trafficking sina Wang Weili, Wuli Dong, Nong Ding Chang at Lang Shupo. Ayon kay Deputy State Prosecutor Olivia Torrevillas, life sentence o habang buhay na pagkakakulong at multang aabot sa 2 milyon bukod pa sa danyos na babayaran sa kanilang mga biktima ang ipinataw sa mga ito. Binawi rin ng pamahalaan ang Baofu compound na nagkakahalaga ng aabot sa 6 na bilyon.
Life sentence po and forfeited po ang entire Baofu compound in favor of the government.
Samantala, ikinatuwa naman ni PAOCC Executive Director Benjamin Acorda at kanyang pinalitan na si Usec Gilbert Cruz ang desisyon ng korte dahil sa hustisyang nakamit sa pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno.
This is a symbolic victory for the government, especially in convincing our investors na talagang we are trying, the Office of PAOCC together with the other agencies is really trying its best to establish a fair and just business climate.
This is a significant victory para sa Filipino people. Especially na concerning yung national issues, yung sovereignty natin, justice. Dito napakita natin na talagang parehas yung hustisya dito. Regardless yan kung Pilipino ka o foreigner ka.
Nakatakdang ilipat sa Correctional Institution for Women sa Mandaluyong City si Guo anumang oras ngayong araw. Para sa D8TV News, Alegria Galimba, diretso sa punto, walang paligoy-ligoy.